Isa to sa mga trabaho na pinakaayaw ko kasi itong tubig na yan ay chemical po yan. Yan po ay panghugas ng tanso. Anid ko na po siyang palitan ng bago kasi marumi na po siya at hindi na siya effective gamit na panghugas sa tanso. Kaya need ko na siyang palitan ng bagong chemical at ayan po, empty na yung lagayan ng chemical. Tatanggalin ko lang tong harang kasi andyan po yung kanal, dyan po nagpupuntahan yung mga dumi ng tanso, yung mga chip ng tanso, ayan, nag-iipon-ipon yung dumi. At ito na nga, papalahin ko na siya ng maliit na pala. At ang mga dumi na to, isasama ko na to sa lagayan ng maruruming chemical, ayan, andyan. At yan, malinis na. At yan, papalitan ko ng panibagong chemical, yung brand new. Ayan, bago pong chemical yan. Bubuksan ko lang. Dalawang butas pa to, malaki at maliit. Buksan ko muna yung malaki, din dito sa kabila maliit. Din dito sa kabila, lagyan natin ng takip na may butas. Ito na siya. Diyan. Kasi dyan ilalagay yung panghangin para pag-spray mo ng hangin dyan, yung chemical lalabas naman sa kabilang butas. Ayan, lalagyan ko lang ng basahan para walang tatalsik na chemical. Ayan. Then dito naman, dito naman yung hose. Diyan lalabas yung chemical. Ayan, diretso na yan sa lagayan. Ako, spray. Then ayun na. Lalabas na sa kabila yung chemical. Then maya maya mapuno na yan. Ayan. Then lilipat tayo sa kabila. Kasi dalawang lagayan yan eh. Ayan. Then lagyan lang. Spray. Then labas yung chemical. At mga ilang sandali lang, puno na. Ayun po. Ang linis na ng mga chemical na yan. Mga bago. So tapos na tayo. Close na yan. At bye bye po.